So yan, uh, magandang hapon mga katiket. May isa na namang uh, bagong rehab dito, five eighty-five. Yan, patras. Uh, pipili, Batangas yan, Batangas. Ayan, ganyan talaga yung pasok nung una, nung uh, nagsisimula pa lang ang D L T B ko, ganyan, oh, patras ang pasok ng mga bus. Ayan, napakadami pasahero ngayon. Ayan, oh, uh, rush hour ngayon, alas four forty-five, ayan. Sasakay na yung five eighty-five, ganda, oh. five eighty-five, Hino Arkian, forty-nine seater yan. Dalawa pala yung bagong uh, labas, five twenty-two at saka five eighty-five sa Batangas. Yan, ito namang uh, biyahe pa ay puro Yutong ang ginagamit yan. Yutong. Yan, paalis na, twelve fifty-three. Palipa. Yung mga pauwi dyan, papuntang Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz. Yan, punta po kayo dito sa D L T B Terminal. Along Buendia, Helpuya Station, uh, five two. Pipila pa Lucena. Ayan, mga hino ang napila. Yan, five two. Diyan ako nag-top grosser nung uh, January. January two, fifty-eight thousand ang koleksyon. Ayan, no. Bagong-bago, nangingitab ang five eighty-five. Yan, katibitong Angkay, papuntang Lemery, sixteen oh three. Ayan, parehas lang silang maganda, makinis. Ayan. Sino? Yan, yan. Sino may regular, ikaw? Wow! Bagong-bago.
Yan, ang kintab po. Quality. Talagang uh, napakapulido ang gumawa ng uh, Del Monte Motor Works. No? Mula labas hanggang loob yan, napakakinis. Yan. Pati itong sixteen oh three, oh. Ayan, pipili na po yung uh, biyaheng Rizal. Ayan, ang daan po dyan na ito sa loob ng San Pablo. O, ayan. Walong kilometro mula sa San Pablo yan, Rizal na yan. Sa Laguna yan, Laguna. five three two. Ayan. Shoutout kay Sir Jojo Sobejano ng uh, Rizal, Laguna. Ayan, kumpleto na rin ang pila. May uh, Lucena, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu at uh, Santa Cruz. Yan. Ayan mga katiket, palis na yung uh, sixteen oh three papuntang uh, Lemery, Batangas yan. Oh. Napakakinis pa rin, no? Ganda pa rin, mahalaga yung driver. Talagang pag mahalaga yung driver, makikinis ang bus talaga, oh. Ayan, oh. Ayan, nakapila sa Lipa, uh, Yutong na naman, oh. Mga yutong ang ginagamit sa Lipa pag, uh, ayan, oh. Kakunti dyan yung Hino at saka yung Hyundai. Yan, rasor, rasor na. Dami pasahero, maraming pasahero. Punta lang kayo dito sa amin, terminal. Para kayo makasakay sa D L T B ko. Yan, palis na po yung five eighty-five pa Batangas.
Alam ko, hiring naman. Lucena, San Pablo, Santo Tomas.
Yan, shoutout kay uh, Nanay uh, Marina Arpia. Yan, si Tatay Arpia, si Pagmanawag na pasahero.
Lucena, San Pablo, Santo Tomas.
Ayan.
Dalahican, Lucena.
Sino ba? Ah, Rosena, Rosena!
Alanganin na rin, five thirty na rin ama.
Ah, Rosena, San Pablo.
Yan, napaka, napakasipag ni Tatay Arpia, oh. Talagang,
Para pala. Nini. Ah, Rosena, Rosena!
Tatay, bakit napakasipag mo pa? May pinag-aaral ka pa ba?
Yes!
Yun. Yun ang iyong inspirasyon.
Ang aking nag-iisa-isang babae na
Anong course?
teacher.
Kaya, kaya pala naman si Tatay.
Dalawang taon pa ang aking pupunuin.
Tagal pa kaya ngayon, Tatay Arpia. Ilan taon ka nang uh, nagkukonduktor?
Ah, twenty-four.
Aba, twenty-four taon na po pala na kayo nagkukonduktor.
Rosena, Rosena!
Talagang uh, yun ang pina- pinagbuhay niyo sa inyong pamilya. Ano?
Oo, oh, siyempre, doon ako kumuha ng pagkakabuhay ng aking mga anak sa pamamagitan ng pangungundoktor.
Ayan, masaya naman at malungkot.
Okay naman, basta malagay, kahit naghihirap ay nakakaraos.
Mahirap. Yun, no. Ay ngayon, hanggang ilang taon ka mangungonduktor?